Ang mga pagsasanay sa pagsusulat ay lumilinang sa kakayahan sa komunikasyon, mapanuring pag-iisip o pagdedesisyon, at bilang mamamahayag, kasama na rito ang mapabilis ang pagpapalaganap ng mga impormasyon. Dahil dito, naging malaking hamon sa mga guro ng Cablalan Integrated School kung papaano mapayabong ang kaalaman ng mga mag-aaral sa pamamahayag pang-campus. Naniniwala ang mga ito na ang mga mag-aaral ay nangangailangan ng mga kasanayang magiging pundasyon nila sa pagpasok sa mundo ng pamamahayag. Kaya naman, aktibong dumalo ang mga piling guro ng Cablalan Integrated School sa isang training workshop on journalistic writing and script writing for radio and TV na isinagawa sa Glan Central Integrated School SPED Center na dinaluhan ng mga school campus journalism coordinator at school paper advisors mula sa iba't ibang paaralan na sakop ng distrito ng Central Glan. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng District Journalism Coordinator na si Mrs. Lugin L. Lianio, kasama ang buong puwersa ng Hugpong Central Glan Balitaan. Layunin ng training workshop na ito na maging handa ang mga guro bilang mga journalist upang maging tagapagsanay at tagapayo ng mga mag-aaral sa pamamahayag.
Isang malaking oportunidad ito para sa lahat ng mga guro ng Central Glan District, ang training workshop na ito sa journalism, dahil sa pamamagitan nito ay mabibigyan sila ng pagkakataon na ma-enhance yung kanilang skills, yung kanilang knowledge sa pagsusulat, especially in journalistic writing.
Ang pagsasagawa ng mga ganitong pagsasanay ay malaking tulong sa mga guro at mag-aaral bilang mga manunulat. Ito ang magiging daan upang mapaunlad at maitaguyod ng mga guro ang kanilang husay at kakayahan sa pagbabalita at maituro sa mga mag-aaral ang kahalagahan ng pakikibahagi sa mga isyong panlipunan.
Natutunan ko ang iba't ibang paraan sa paggawa ng news writing, feature writing, photojournalism, video editing, at ang mga pamamaraan na ito ay malaking tulong para maibahagi ko sa aking mga bubuuhing journalism team sa aming paaralan.
Ang pamamahayag ay naging bahagi na ng ating pamumuhay. Malaki ang ginagampanan nito na may kakayahang makapagbigay impormasyon, nakatuon sa mga mahahalagang nagaganap sa ating lipunan at nagiging instrumento para maging bukas ang ating isipan sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Ito ang kwento mula sa Cablalan Integrated School District ng Central Glan. Ako ang inyong insider, Ledilyn O. Camayudo. Batang Sarangan, tungo sa matatag na kinabukasan.